Mababangga lang yung truck, oh. May nadali yung sidecar, oh, wasak, oh. Tingnan mo yung ano. Trailer nabangga dito sa Tagumpay. Ngayon-ngayon lang, oh. Yung sidecar, oh, nadali, oh. Ayan, wasak. Yung trailer, ayun, haba. Nawala ng preno yung trailer. Ayan yung trailer, ang haba. Galing ng Tagumpay. Tapos hindi pa nakalagpas ng arko ng kuan, Tagumpay. Dito sa may kabila ng police station. Ayan, oh. Naka